Maintain hygiene every day, not only in school but also in your home. If your child has a cold, has a cough, kasi chances are they will get on other student or they can transfer it to the teacher. But especially the most important part, maintain hygiene every day.
Ang paghuhugas ng kamay ay simulan sa paaralan at isabuhay sa tahanan, kaya
Kamay ko, Kamay ko, protektado! Protektado! Okay, say hi!
turuan natin ang mga bata ang importansya ng paghugas ng kamay. Sabi ng mga pag-aaral, kapag may routine, mas natututo tayong maging consistent at responsable. Araw-araw naglalaro ang mga bata kaya palaging may mikrobyo sa kanilang paligid. Kahit saan sila humawak, may posibilidad ng pagkahawa ng sakit. Sa simpleng paglalaan ng oras sa paghuhugas ng kamay, natututo na silang magkaroon ng malinis at healthy na gawain. Pero hindi lahat ng paaralan ay may sapat na gamit para sa hand washing. Sa simpleng pag-donate ng basic hygiene needs, malaking tulong na to para sa mga bata. Kaya't sabay-sabay nating ituro, alalayan at isabuhay ang kalinisan para sa kalusugan ng mga bata. Muli, ang kamay ko, protektado.